Kapal ng fogs. Oh, ito oh. Yan oh, mukhang fogs na. Oh. Ayan. Oh, Sea of Clouds and Sea of Clouds, wala naman. Oh.
Pasimuno.
Nasaan dyan?
Cloud of Sea.
Wala naman eh. Oh. Diyos ko. Sa susunod, huwag magsabi, ano, huwag maniwala sa sabi-sabi. Oh.
Mag-search muna.
<laughs> Pero in fairness, ang gaganda ng kubo nila. Ayan oh, mayroong ibatan dito.
<laughs> Ay! Sara mo yan!
Sabi-sabi. Huwag kang maniwala sa mga sabi-sabi ko.
Hindi na! Sara mo yan! Baka biglang may sasakyan!
Ayan, yung sakyan. Yun, yung puti, si Viper. Puro hamog na rin. Ayun oh. Actually, napakataas talaga ng bundok. Dumaan kami doon. Pumunta kami, dumiretso kami rin sa taas. Kala ko meron pang nakape.
Ang picturean mo nga ako dito.
Wala na. Yan. Okay.
Picturean.